Yan po, at ito na po yung mga napitas po natin na mga gulay. Kuha na kayo ng talong at sitaw, itumpok-tumpok na.
Kaya kayo kumusuli na.
Ay, gugulay mo sa huli mo.
Ito ah.
Tatay, ako kukuha di.
Ito ah.
Ikaw, Ate Huya.
Ay, ito ang akin na.
Salamat.
Ah, sige.
Salamat po sa gulay.
Ikaw, tatay.
Ay, ba, sila ako eh. Nakukunti na lang. Ito, ako ay, huwag na.
Kay...
Salamat.
Ate, kasama na
Ha?
Ako lang talong.
ang ulam, may kasama pa ang gulay.
<laughs> Ito naman po ang amin.
Oo. Iya.
Eh, si Bicang ay
Ay,
Aba, yung pusa.
pagka...
napakarami.
Ang ano, Bicang, mahimili ka na pupulutan.
Ito po yung mga... Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay magpapaiga po tayo na yung isang pitak dito po sa Fishpond. Bali yun po yung pinaglagyan namin dati noon ng mga bangus. Ay ngayon po ay wala nang laman kaya papaigahan na po natin para masabugan po ni Bossing ng pataba para magkaroon po ng lumot. At para kapag may lumot na po ay lilipatan po ulit natin ng bagong bangus na palalakihin. At bali nandito po ako ngayon sa taniman dito sa ating munting halamanan. At kami po ni Ate Huya ay mamimitas muna nitong mga gulay. Sitaw, talong, okra. At ayan po si Ate Huya, nag-uumpisa na po siyang mamitas po ng talong.
Mga kinakain ng hayop.
Lahat Ate Huya ng pwede nang pitasin. Pero pag yung may ilalaki pa, ay huwag na muna. Yung, yan, yung ganyang mahahaba na. Tapos ako naman po ay mamimitas ng sitaw. Yan ho, ay marami na agad, honey.
Ang bayo, dito pala ang
Aba. Oo, oo. Malalaki po ang aming talong at saka makikinis.
malalambot pa.
Hati-hati na lang diyan sa talong mamaya. Ay, nahan na yung kinain, Ate Huya.
Naroon na siya kayo.
Na doon. Meron daw pong kinain ng talangka.
Nikay ko lang doon sa gilid. Pwede namatay itong kanahan, siling isa.
Ito po yung talong na kinain po ng talangka. Ito po ay nakasayad sa may lupa ay tatapon na po natin. Pipitas na rin po ako ng okra. Kakaunti na po itong ating okra. Nakiinuod na.
Pero meron pa namang mapipili.
Ito maganda magpabini.
Ayan guys, at eto na po yung mga napitas po namin ni Ate Huya. Yan, napakarami pong talong, sitaw, kakatuwa po.
Pipino, may pipino pa yata eh. Doon po pantalon yata, wala na doon.
At nandito na po si Adjaw, si Bossing, saka po si Milot.
Na malalaki.
Ay, tayo to rin.
Ha.
Ay.
Tara na.
Doon pa, kinakatyat na ng dagayuhan.
Ay, hindi ko na pinita. Sa tuwara ba yung lasa ng libangan? Hindi ko nakakainom ha.
Doon pala, may pipino pa rin.
Ito.
Kay Milot yung pipino, sa inyo na lang yung gulay.
Oh!
Ito mo.
<laughs> Aba, oh, madami.
Ay, tapos itong sitaw ah. Ang dami niyan.
Tayo.
Tayo.
Pagkagising ko, sabi ko, aba, ako iniwanan ni Mama.
Bono, yung pipino laki na eh. Parang
Walang tao.
ay, sabi
Kanina ko
<laughs> Ayan guys, ang ating mga aso sa lubungan.
ni. Si Kulog, saka si Pulog.
<laughs> Silver!
Nakakalusot na diyan sa iyong price pa.
Si Milot po ay nagtitimpla ng aming kape. At meron po tayo ditong binagkat na saging. Wow, sarap.
Tita ikaw, Tita Joe, may kape pa naman.
Kayo, Adjaw.
Kami
Ito po yung fish pond na paiigahan po natin ng tubig. Yan, at bali nagpapalabas na po si Bossing ng tubig dito ah. Sa may lubo-lubo. Yan, dahil ngayon po ay low tide. At habang nag-aantay po tayo na maiga itong tubig po dito sa fish pond, dito nasa may likodan ko, ay magluluto na muna po ako ng adobong manok sa gata. Ayan po, at meron po tayo ditong papaya. Ako po ay magluluto ng adobong manok sa gata. At lalagyan po natin ng kapaya. Ito pong mga kapayang ito ay doon po ni Bossing nakuha sa taniman po natin sa may ulahan ng baka. At sabi po ni Bossing ay yung isang baka ay nakawala, nakalpas. Ay kinain na po yung ating papaya doon. Sayang. Ay kinuha na po ni Bossing ang
Kape.
Ito ko na nilalagay yung basura.
bunga.
Sa ilalim.
Nan, ko ano.
Diyan.
Oo.
Tap, yan.
Pinagtutulungan na po namin ang pagtatalop ng papaya para mabilis.
para mamaya po paghibas na yun ay han eh.
Oo, lulusong na sila.
Pag naighan ay lulusong na. At nakaluto na po han eh.
Oo. Kain na lang mamaya.
Naghihiwa na po si Mama ng ano ah, ng papaya.
Ang papaya. Ito huya na may nagkakayod na.
Naki meron na pong mahihinog mama han eh.
Pagkahiwa, isa ka na lang natin hugasan.
Dito.
Gusto ni Titay say may sima. Iya. Walang baga dito sima.
Yun nga kaya.
Mas mabilis nga namang manghulihan eh.
Ito pati oh.
Baka hindi mang gagama. Baka may magama ko yung alimango, yung hiya.
Oo nga, masama nga pag manggamot, yung kamay may masisipit.
Hmm.
Gama talaga mo kami.
Ayan po at nandito na si Jojo. Oh, walang kasamang chikiting.
Oh, ginatan.
At nandito na rin po si tatay at saka po si Baron.
Kapag before sa pulin talunin.
Wala rin kasamang chikiting si Baron at may mga pasok po.
Si Christian, talunin si Itzel. Ah,
Oh.
aba, sige.
Inaantay lang nating mahibsan yung isang pitak.
Ano magpaano magliligo doon?
Aba, ito pala ay kuwanin pa at ila din pa.
Hindi pa naliligo. Ah, sabi nga lang, sa mga lipsa.
Ayan guys, at kulag!
Aba, wala akong hindi humuho rito ah.
No! Nahugasan ko na po itong papaya. At ito pong ating manok ay ating
Ay baka may dito ka rin magpasok.
Hindi, dapat daw putol-putulin pa yun, malalaki daw.
titila din. Oo nga, parang pang-fried.
Bay din na po yung nahugasang papaya ah.
Ay, si Dundo.
Oh, ay lalaki nga ng tilad. Pang pride naman.
Oo, hihiwain na rin namin.
Ah, well, si Dundo.
Yung maluto na. Ito, kami pinagtitilad na ni Ate
May mahigit na 10.
Ah, lumampas na 10 daw.
Huda nitong manok.
Ay, si Itzel.
Oo.
Lulutoy na rin po baga mama.
Oo. Diretso luto na at kuwan.
Ika, kung lang, gasunod
Magkasunod na. Talaga ano.
Na makapag-almusal na tayo.
May laman pa.
Oo, ba't lumakas mo ba?
Wala na.
Pinahugasan ko na po itong manok at ito'y atin ang sasangkot sa
Wala na yung malalaki.
Yung ating sinaing ay inina.
Bibigay ko kay sa birthday niya.
Ayun na yun.
Ay!
Kain eh. Yung mga 3 piraso, 2 kilo.
Ang alin dito.
Bangos, wala na.
Eh, baka na nakakadlo dito ah. Sa lugar mo, magkano ng mga ganito?
Wala pa naman ang kuman. Ang birthday na yun.
Makabot na rin. Hindi na lahat.
Tama-tama po at itong ating sinaing ay igana. Ah, inina. Kaya sasaktan na natin itong sasangkutsahin muna natin para matanggal ang langsa. Lagyan natin ng kaunting asin.
Wala na.
Tayo po ay naggagata na rin itong ating niyog.
Sabi ko na kaya ako ng talong, sabi ko kuya.
Ilang kabuo po iyan mama? Tatlo?
Saka sili wala ko kuhain,
Dalawa yata.
Ah, dalawa po.
igagaya ko lang sa kalagayan.
Wala, mamaya kami na.
Pigay natin maigi.
Wala na dami. Ako na.
Ay, madami pa tatay, kaso nga lang, maliliit na si Dito. Ang galing niya.
Sayang na.
Kaya nga,
Dapat yung mga ganang kalaki. Hindi rin naman masarap ang talong na murang-mura.
abo!
Ayan po, update dito sa ating sinasangkutsa. Ito po yung ating papupula-pulahin, kaunti. At atin na pong igigisa.
Eh, sabi ko, iba kaya ng bago tayo, 2 kilo na isa.
Ito ating sinangkutsang manok.
Kano kaya siya? Dahil siya
Lalagay na po natin itong ating papaya.
Bumagdala ka ng kuwa, no? Mamay yung magdadabang ka, makaisa.
Kasabay na rin po yung pangalawang gata.
Dalayin sa sako.
Yung mga kasi tinahuli mo na.
Saka itong sili, lagay na rin po natin. Oh, ay talagang hindi tinipid sa <laughs> isang kaserolang malaki. Isang puno.
Mabango naman po ang amoy.
Sayang at hindi tayo nakakuha ng tanglad. Nakalimutan ng salay. Saka ito pwede pang lagyan ng dahon ng sili. Ay wala. Madalian yung pagpunta natin kanina dito eh. Nakalimutan na.
Ano ba, huwag ka sa hindi
Hindi rin dati si Raul. Kapong tumawa. Kaya kami ang ginaganay aking pipin daw. Tapos yung ginaganito ko ayaw naman.
A few minutes later.
Ayan po at ilalagay na po natin itong kakanggata.
Bango. Nakakagutom. Dito na po yun,
Atay, yung kainan nyo.
Buseng, kakain na! Dapat pinabuhat ko na kay Baron.
Sakto po lagi yung dating ni Tito. <laughs> Kakain na.
Magaling akong tatay nun. So let us pray.
Sabi niyo kakain.
Pray na tayo.
Hindi.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, Panginoon Diyos, maraming salamat po sa pagkain namin pagsasaluhan na nasa aming harapan. Nawa po ay pong basbasan ang pagkain na ito, maging kalakasan po, katalinuhan, at balik niyo po ito ng siksik liglig at umaapaw. Ito po kami sa dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain na.
Kain na.
Kain na po.
Bakit itong binagkat ah?
Ito ano ah, kaning lamig.
Pare mo naman ubusin.
Kutsarita.
Sayang, alimango.
Sando ka na.
Saan?
Sando ka na, kamayan na.
Ano ba ako kain? Kain, naka.
Oo, kutsarita.
Kayo, Ate Huya, kain na. Jojo, kain na.
Sila muna.
Sama ng ating.
Kain na na po.
Kain daw, sabay tayo kang daga.
Ano, nakaready na si Tito.
Pagkain ay lusong agad han eh.
Kain muna tayo. Bago tayo manggamat.
Tita Joey, kakain talaga agad. Lalo maubusan ng kasal.
Hoy!
Gusto pa nga ng kanin. Ay, si Juju. Juju, ikaw.
Sige. Yung natira akin, yung natira.
Baka yung bata, bago talong ito.
Napara.
Ba, dito ka.
Kain na na muna bago lumusong sa ano.
Mga pipili ho, yung gulay.
Teka.
Yung gulay mga...
Anong lasa na yung aking ano, adobo sa gata. Hindi naman
Actually, masarap.
Wala yung sili.
Kinukuha ko nga ay gulay.
Walang silihan eh.
Masarap at walang pagpipili.
Meron.
Tayo magsasaing na ulit.
<laughs> Masarap sila.
Tayo makakapagluto ng sinigang mamaya.
Hindi man matabang adyaw. Tikman mo daw nga.
Ay, ba yung sili ah? Kumalang.
Malalang.
Kamalang.
Ayan po at dito nakain yung iba. Tinatanaw po itong ating pinapaigahan na isang pitak. Yan, si Tatay, si Tilat, tsaka si Bossing. Nandito po silang tatlo. Pati si Milot. Dito kumakain. <laughs>
Para malaki tilapia,
Ulos na si Dundun. Hop!
Sakto na tamang tapos kumain ay lulusong na.
Ito na lang.
Ayan po at nagsilusungan na po. Kanya-kanya na pong lusong. At kanya-kanya na pong panghuhuli ng ng isda. Yan naman po ay wala ng laman. Parang sinasaid na laang. Tapos ay sasabugan po ni Bossing ng pataba para magkalumot. Ayan, kanya-kanyang pulot. Ang mapulot po nila ay kanila na. Tapos dito naman po ay nandito si Bossing. Dito na po nagpunta yung mga bangos. Pinipili po ni Bossing yung mga bangos na maliliit. At yan po ay ililipat po ni Bossing doon sa kabilang pitak. Yan.
No. Sorry, marami.
<laughs> Wala na nga.
Wala tayo, walang ulam. Ilat.
Ito po yung dating may bangus natin.
Kaya,
Tinanggal na nga po ang kawan, bangus dito. Ba na kasi adyaw ay marami nang nahuhuli.
bon, ilat.
Oo.
Wala tadyaw.
Ano mo diyan? Hindi mo, mamati mo ka. Ano ba kasi mo na nakaw na? Ha? Sige, huliin niyo yung bangaws. Payat, payat.
Payat. Yung isa yata doon na payat din yata yun nandun na.
Saan?
Nandun sa siklop. Saan nilalagay?
Aba, yung pinupunta nung kusa, oh.
Ay, pag nasipit eh. <laughs>
Opo. Oh, ibit niya una ni Baron dito na may nakalab sa kahit bangaws. Kunin. Doon sa dulo meron. Ay, magpauli-uli na lang ako.
May midyad po. Oh.
Wow. Ay, nakita ko eh, yung kanina nakita ko doon ay. Dito, dito, sure ko dito. Dito natin natin. Muna tambo kayo. Oh, ba yun? No. Uli-uli lang. Ano yun, alimango?
Ano ba nga? Sige.
Pipiliin na po ni Bossing yung mga bangus dito na maliliit. Ito po ililipat nga niya. Bossing, may laman pa ito. Ha? Ito ah. Yung dati.
Si Kuya Tilat po dito lang sa labas ng train sa Nagano. Maya maya. Ito natin sa barang kung sa dulo.
Si tatay po ni Baron ay na doon sa kabilang dulo.
Ako pati masisipit.
Yun namang mag-asawa ni Adjaw ay bayon po ah.
Baka sa akin na yun. Hindi masipit.
Tapos si Ate Huya ni Tilat ay dito lang po sila ah.
Aray! Ako nakikita na. Ang
Ano yun, Ate Huya? Kasag.
Kasal. Ako nasipit ng nagdugo.
Madalang ang isdahan eh.
Ang tala. Oo, ako nasipit agad. Nadali agad.
Parang si tatay ay maraming nakukuha doon ah. Sa ilalim ng balsa.
Kung dito yung mabiya.
Doon tumira. Yan. Ha? Okay na yan.
Bumaba na po si Milot.
Patingin po. Iba't ibang klaseng isda po din eh. Meron pa po dito ah. Aba, may tilapia. Kulang ka ng tilapia. Alin?
Oh, dami. May midgid pa.
Ano yun, Milot?
Mga isda, mama.
Bangos?
Iba't iba po.
Mga isda.
Namalan. Yeah. Ayaw na wala.
Yun po ang huli ni tatay. Ginama pula niya yun.
Wala, wala naman.
Oo, may tibo iyan.
Hindi si Aba hindi kakapkapin.
Busing, ililipat mo.
Oo.
Oo, nang para lumaki. Inalaki ng gamukha.
Oh.
Abay, marami! Maraming kitang.
Hmm.
Lilipat po ni Bossing.
Baka hindi dalampot na yan.
Ay, mga gat.
Baka kayo...
Yung mga agad dito mo lalagay ah.
Bossing ang dumampot at yan ay sanay.
Saan, diyan.
Hindi agad yan mamamatay, Bossing.
Makakalain na dampo.
Sa mo iitsa? Doon sa kalakhan.
Ibahin po yung langis.
Iba yung lakas eh, oh, nakakikita.
Ano yan, Milot? May langisi.
Ibahin po yung langis eh.
Nakasuksok.
Nakasuksok. Ayaw magpapahuli.
Tinapon na po ni Bossing yung kitang. Para lumaki pa po.
Pwede ako.
Pasilip nga baro ng iyong kuwan, huli.
Oh, ba, ano?
Tingin nga.
Kaya ayaw ko taga-bayan eh.
Yung...
Dami ng tuloy.
Ay, tilapia na.
Tapos na may dumating na makita eh, ay aking gigiwasin na.
Aba!
Bigla ay.
<laughs> May pansigang na. Aba! Laki ng... Aba, ganda.
Ay, ba na siya?
Ito po ang huli ni Baron, ah. Nakipinili mo lang ay. Kakaunti po ang huli ni Baron pero mga first class.
May limang bangko
Yung kay tatay naman po ay marami siyang huli ay mga karamihay tilapia.
Alam mo, masama pag ginagano yung tatay.
Yun po yung kay Tilat na kay Tilat pong nahuli.
Nakakalog.
Padyaw.
Tatanggal ang laman.
Laki.
Tingnan mo kami wala niya ayaw na kayo bakit hindi na
Laki po na.
Oo.
Yan guys, at umahon na po. Ahon na na. Titingnan lang po natin yung huli ni Baron. Aba! Aba, wow!
Ba, lalaki ang media. Dalawang media pala nadali mo na yun.
<laughs> Malagay mo na dyan sa sakot. Baka makalundag ba? May ba? Aba, may malaking banak ka. Ay, po ang huli ni Nadyaw ah. Mga bangusan eh. Pamprito, tsaka may midyad din po. Tsaka may mga hipon. Yun po ang kanilang huli. Ba, nakikay may malapad ding midyad eh. <laughs> May midyad din pala si Adjaw ah.
Tama.
Laki pong ano. Ay, kaya
May alimango po.
Tita Joy, mayroon ding ano ah, midjad.
Huwag buwasan.
Tingin dito na Ba, may alimango yun, tita, nahuli mo.
Huwag buwasan. Huwag buwasan.
Nasaan tita yung midjad?
Ay, gano'n kayo, ilagay ang gamit mo.
May midjad rin po si Tita Joe na nakuha. Aba, tapos ay may mga sugpo rin, ano eh.
Binubukod na po ni Tilat yung kanyang mga hipon dito ah. Ay, pasalubong sa kanyang darling.
Matamis. Oo, itamis nga.
<laughs>
Isang kilo.
Aba, ako muna.
Bala kaya.
May dalawa
Ano na?
Ah, tama na yan, oo.
pong alimango.
Ipaalis ko na, oo.
Palpas ako Tama na.
Ito naman po ang kay Adjaw. Adjaw, may kuha nito. Kasag.
Pagpuga mo na nga yung TV, mga TV.
Aba, may alimango yun, mama. May kasag.
Sila.
Ay, may isipit pa itong alimango, wala na.
Oh, laki rin ako kay Tita Joe.
Pag
May isda pa po dito ah.
Aba, hindi ka ni eh. Napakano sa lima ko yan.
Ba na, Adjaw?
Ba hindi, ba yung wala doon?
Ay,
Oo.
Pwede ngayon eh.
Oo. Ayan po at hinati-hati ko na rin po itong mga gulay. Oh, kuha na kayo ng talong at sitaw, itumpok-tumpok na. Kuha ka na po, tatay.
Ay, kakay kasali din.
Aba, oo.
Aba, ano igugulay mo sa huli mo?
Ate, ako kukuha di.
Ikaw, Ate Huya.
Ito ang akin na.
Oh, sige.
Ikaw, tatay.
Ay, ba, sila ako eh. Nakapag na.
Sa iyo na lang ito, Becca.
Oo ka.
Salamat.
Ate, kay.
Ha?
Kasama na ang ulam, may kasama pa ang gulay.
Akala talong.
<laughs>
Oo. Ang itong talong.
Hahatiin ko ito ah.
Bangus.
Ito naman po ang amin.
Iya, ay talaga.
Nahuli ni Bossing sa kawan.
Baka hindi ko nakita nagtirok si Kuya.
Ito po yung sa atin, mama, honey.
Oo. Pero may tibo yung isa. Baka kimatibo, ha? Sina Ate Huya po at saka si Adjaw ay nauna na pong umalis. Umuulan na po. Sila naman po ay basa. Ayan po at maya-maya po ay kami ay paalis na rin. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Bossing!